Good morning ka, maybe it's you. Ayan, itutuloy na natin ang ating kwentuhan dito sa Sydney, Australia. Itutour ko kayo, guys. Dahil 5 days tayong gumala dito, ayan, papakita ko sa inyo kung saan kami nagpunta, ayan. Dahil nasa Victoria Street na lang naman kami. Pumunta na rin kami sa St. Mary's Cathedral. Ayan guys, pupuntahan din namin yan, ang Sydney Tower Eye. Ayan guys, excited na kami kahit maulan. Siyempre, hindi natin palalampasin ang paggala kasi iyon yung dahilan ng pagpunta natin ng Sydney ng walang plano-plano. Ayan. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda yung St. Mary's Cathedral nila. Mamasa-masa pa guys ha. Kasi nga lumakas ang ulan. Ayan. Pumasok kami sa loob guys. Saglitan lang ako nag-take ng photo or video guys. Kasi syempre, nagdasal na lang kami at nag-pray para sa ating lahat. Hindi namin naabutan yung mass, kaya ayun, nag-pray na lang kami guys. Ayan na siya. O, diba? Ang ganda, grabe. Tingnan mo naman yung kalangitan. Buti na lang hindi ganun kalakasan ang ulan. Huminto na siya. Ay, naglalakad na pala kami dito sa Sydney Hyde Park. Ayan. Ganyan lang yung Hyde Park nila dito guys. Wala ring masyadong tao nung time na yun. Hindi namin alam kasi nga, ayan o, tingnan nyo. Ganyan lang yung makikita ninyo. Wala kaming mga nakikitang mga tao dyan dahil nga siguro umuulan guys. So ayan, pupunta tayo dun sa may Sydney Tower Eye. Ayan guys, habang naggagala kami dito. Medyo madilim na rin guys at paambon-ambon lang naman. Tingnan nyo ang ganda, diba, ng view sa gabi. Ayan. Walang ulan-ulan guys. Bumili na lang kami ng payong para naman kahit paano saan man kami magpunta, hindi pa rin matitinag sa ulan kasi nga go na go pa rin tayo sa gala to the max dito sa Sydney, Australia. Ayan, palakad na kami guys. Ayan sa may Sydney Tower Eye. Pumasok kami dyan sa loob guys, kaso hindi na namin naabutan kasi hanggang 6 p.m. lang ang entry sa loob. Kaya babalik na lang kami kinabukasan. Ayan, nag-decide na lang kami na kumain sa loob guys. Ayan, kumain kami ng Vietnamese food. Siyempre, maulan, kaya kailangan